Hello mga kaabay, good morning. Welcome to my YouTube channel. Uh, mayroon lang po ako i-share po sa inyo na tungkol sa gamot ng uh, sa kidney, sakit sa kidney kagaya po sa akin. Uh, dati po may uh, sakit po ako sa kidney, pero ang iniinom ko po ay herbal. Papakita ko po ay i-share ko po sa inyo kung sino po ang mayroong kagayang sakit sa akin, uh, pwede po ito uh, gagawing gamot. Ito po yung ka, uh, bali bulaklak. Ito po yung naka uh, pagaling sa akin. Ayan po. Nakita mo yung nakita po ninyo yung bula, bulaklak, may pula, may red tsaka may white. Yan po ay nung kasalukuyan po sana yun ako ay uh, upirahan na po mo, uh, upirahan na ako ng aking bato. Pero may napagsabi po sa akin ay ito po ang gagawin kong uh, pagtubig. Uh, halimbawa katatapos mong kumain o bago ka kumain, walang pili po oras po, wala po itong side effect kasi ito po ay uh, herbal lang po ito. Uh, na nagpapasalamat po ako na sa nagsa, nagturo, nagturo sa akin na ganito ganon nga po, uh, pwede ito igamot sa ano sa sa, sa bato. Ayan, kasalukuyan po ngayon at ako ay palaging akong umiinom sa itong herbal na po ito. Uh, ano lang to, lagaan lang po ito. Tapos yung uh, ang gawin pong pab, uh, pabukalin mo ng pabukalin ng tubig, tapos papalamigin mo po, tapos pwede na po yung inumin. Ayan po, ito po yung ito po yung herbal po. Ang pangalan po dito ay tabubong yan kung tawagin dito sa Bacolod. Ayan po, marami po ito sa mga uh, bakanting lote kung saan saan po na tumutubo po ito. At uh, shout out po pala sa aking nag, nagturo sa akin nga ito. Nagpapasalamat po ako na kahit paano gumaling na po ako, nakarecover na po ako, hindi na ako gumasto ng uh, hundred hundred thousand kasi gawa ng itdal dahil sa tulong na ito. Ayan po mga kaabay, uh, ito isi-share ko lang po ito sa willing po kung may sinong may sakit na kagaya sa akin. Uh, ito po, ito po yun na yan.
Ito po yung dahon niya, ayan oh. Ito po ay tabubong yan. Okay mga kaabay, maraming salamat at uh, sana uh, makuhanan nyo ng pansin po ito ang aking gina, binablog kasi malaki po tulong dito sa may kagaya ko na may sakit na uh, bato. Ayan, uh, kidney stone. Ayan po, ayan. Ayan, okay, bye bye.